Dikit-dikit din siya. Kung kukuha ka ng end lot, parang
Hello guys! Pupunta kami ngayon sa Tanza, Cavite para mag-house hunting. Maghahanap na naman ng bahay.
Di ba doon ba tayo nag-ano? Nakaraan?
Dito na yun.
Doon na ba yun? Doon na tayo lumabas. Pero doon pa balik tayo.
Doon ata galing.
Doon, di ba? Doon pa.
Samahan niyo muna kaming mag-road trip guys, papuntang Tanza, Cavite.
Grabe yun.
Enjoy the view!
11. Alas 12, oh, 12:30. Yung cuddle kami. Nag-message pa dun sa ano, may Indonesia.
Sa workforce?
Hindi, sa may pinainom siya sa workforce, tapos yung pinapanood niya yung volunteer. Wala na palang stock na yan.
Wala.
Bakit?
Sa US? Wala. Other Geo meron.
Ay, dumiretso.
Pero mas, ayun, sarado. Mag-o-approach.
Hindi na lang mag-sleep. Ay. Hindi na lang mag-sleep yung baby na yan. Oh.
So ayan po guys.
Ano ba?
Kayo po, kuya, ate.
Ano, inumin?
Para ba to?
Magkano?
Hi! <laughs>
Wala, hindi lemonade.
Ah.
Ay, hindi ano.
Kali ni naman. Wala ko rin
Hindi.
So ayan guys, nandito na kami sa Tanza Garden Premier. Ayan, kung makikita ninyo, malawak na lupain, hindi pa siya ganun ka fully developed.
Ayun kuya yung bahay.
Ganyan ni Kuya Bundong.
Ito ay under ng
Gawa lang sa ano.
Ito pong ano, may mga harang, ganyan na ganyan yung gate.
Pag-ibig Housing Loan, parang ganun siya.
Kukunin natin.
Yan, mga inuumpisahan ng tinatayong mga
Pero ang ipapakita kasi natin na lang.
Ay, yung parang mini condo.
bahay. Yan, kung gusto ninyong pumunta, yan, sa may Tanza, Cavite lang yan.
You know. Diyan naman ako kukuha ng ano, lens slot.
Tanza Garden Premier ang pangalan.
Slot lang.
Yan.
<laughs>
We're here, we're here.
Tapos, pag nala...
Bibiano, magtutour ka? <laughs>
Kaya mabilis nga lang gawin. Hindi, hindi yan.
Oh, di ba? Kapag may pera ka, madaling gawin.
Wala pa yung mga
Nung pumunta kami dito, wala pa yan. Uy, huwag tayo magkalat.
Patahan kayo yung kalat niyo.
So ayan, welcome sa model house. Makikita na natin kung gaano kalaki ang space ng isang model house unit nila. Kung ilan ang kwarto na pwedeng gawin, kung ano-ano pang pwedeng i-install.
Ha?
Ayan, para malaman.
Ay, gusto mo maganyan tayo.
Sabi niya, ito po yung ano. <laughs>
Yung high ceiling, two bedroom na rin siya. Tapos may space pa para sa high ceiling.
Opo.
Ah, okay. Two bedroom may space room.
Pangarap mo sa bahay mo.
Tapos may space ka pa ng Kandila.
Oh, yan ang pangarap ko sa bahay.
Pwede naman yun eh.
Kandila.
Sa master's bedroom, kaya po siya ng 2 bedrooms, ma'am.
Pangarap niya.
Then sa attic po, 3 bedrooms.
Three beds. Parang nandito din.
Opo.
Ah, same na same lang talaga.
Oo, halos same lang.
Opo, sir, ma'am. Sa turnover, ganun lang din po. Same lang din po dito.
Finish na rin yung tiles.
Len, may ano ang tawag nga dito?
Oh, bar, counter.
Barang bar. <laughs>
Kaso paglipat, wala pang ganyan.
Yan guys, sa pagpasok nyo, mayroong sala. Ayan yung sala. Yan. May chandelier yan. Kitchen, mini bar, may banyo, at saka yung dining. Ayan. Ayan yung banyo. Ayan yung lababo at or kitchen. Ayan. Ngayon naman, aakyat tayo sa second floor. Ayan yung kwarto. Parang ano siya, master bedroom. Ayan. Medyo malaki. Ayan naman yung banyo. Ayan, may banyo. Pero nasa labas, hindi siya nasa loob ng kwarto. Ayan, nakaseparate ang shower room.
Meron din siyang sala. Ayan, pwede rin siyang mini office. <laughs> Ayan. Or study area. Meron din siyang veranda or maliit na, yan, balcony. So, ngayon naman naakyat tayo sa third floor or attic. Ang third floor nila is attic. Ayan, oh. Ayan ang unang room. Bali, tatlong room meron sila. Ngayon, nasa inyo na lang ang desisyon kung gaano kalaki ang inyong gagawin. Pwede niyong dalawang room lang. Ayan, ang pangatlong room para sa mga may anak. At medyo malaki kasi pwedeng lagyan ng playroom, ikabit dyan. Ayan, pasensya na, na-ignorante ako sa salamin na ito.
Yan. Ano natin? Ilaw. 1, 2, 3. <laughs> Ang galing, di ba? Oh.
So yan guys, bali okay naman ang model house unit na ito. Ayan yung first banyo sa baba para hindi na umakyat kung halimbawa may bisita. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Ayan, naitour ko na kayo sa aming house hunting. Bye!
Ah, baka Smart and Globe lang. Smart Globe, alam ko may pera dito eh.
Wala daw eh. Kasi may
Pero Smart.